Nag-iimpake po ako ng mga gamit ng dalawang bata. Ano si Chris Chris, eh. Si Umboy, bantay kay Totoy. Kasi sobrang lakas na po ng bagyo dito sa amin. Naka-signal number 5 na po kami. Ayan, kung naririnig niyo yung ulan sa labas. Tutoy! Tinapalan po ni Raymark yung bintana ng yero kasi yung impact ng hangin. Bibi, malamig ang simento. Ay, nag-iimpake po ako ng bag ng dalawa. Kasi in case man ng ano, para hahakbutin na lang. Yung kusina nga po nila Raymark sira na. Bibi, Umboy, nagpupulot ito. Yung yero nga po nila. Ayan, dito sa kusina, nilipad na. Andun na sa likod. Sobrang lakas po ng hangin. Wala, papalapit pa lang po ang ano, ang bagyo. Wala pa as in. Pati yung sanggol, bawal pa po yun isabak sa ulanan. Sobrang lamig po kasi sa labas. Chris Chris sa may bintana, oh. Ayan po, nanananghalian pa lang kami. Alas 5 na, alas 5 na ng hapon. <laughs> Ano bagang apa ka, ha? <laughs> Nanananghalian pa lang po kami. Kakain pa lang po si Raymond. Chris Chris, oh, nakasilip sa bintana. Ang takip po ng yero yung bintana. Tingnan niyo po yung nangyayari sa labas. Tumba na yung mga Malabas ka pa? Ha? Malabas ka pa? Anong apa ka baga? Yan.
Ito
pa po isa. Kausap ako. Ang dilim brown out kasi ay, oh. Tutoy, umalis ka man dyan. At inatake nga po ako ng hika itong time na to, tapos nagkataon na kasagsagan ng bagyo. Walang kuryente, kaya ayan, nagpahiram ako ng bomba dun sa pinsan nila Raymart. Ang gamit po namin dyan yung bomba po baga ng palobo. Tapos sinalpak namin yung hose para maglabas ng usok, para makaginhawa ako kasi hindi na kami makakalabas kasi sobrang lakas ng hangin. Yung yero nga sa kusina nila Raymark ay nagsiliparan na.
Tas dito naman, ayan, inaayos ni Raymart yung ano, yung tawag dyan, flashlight. Kasi ang ilaw lang namin ay yung dalawang cellphone. Tapos yung isa palobat na, hindi kami pwedeng mawala ng cellphone. Kaya ayan, naghanap siya ng battery na pwedeng isalpak dun sa flashlight para magamit. Kung napapansin niyo po, maaga pa niyan pero madilim na kasi nga ang lakas ng bagyo. Siguro mga 6 pa lang yan ng hapon. Hindi na po kami nakalabas, nakabili sa labas ng kandila kasi ubos na. Tapos hirap nang makalabas.
Ini kaduros-duros na. Sarado mo yan, Tutoy. Di na sabihin ko, tara tahimik, oh.
Kamukhang maray na ina niya, oh. Oh.
Sarado na yan, sarado na. Oh, sarado na. Sarado na sila.
At habang sobrang lakas po ng hangin at ulan sa labas, ayan, nandito kami sa loob ng kwarto. Ayan, dito lang kami maghapon. Halos hindi na nga kami nakasaing ng tanghali tapos gabi. Yung biskwit na lang tapos kape yung kinain namin nun. Kasi sa labas, hindi na kami makapagluto. Kasi sobrang lakas ng hangin at ulan. Ayan, kaya dito lang kami maghapon. Wala na rin pong signal. Hindi na rin ako makakontak sa bahay kung kumusta na ba, kung anong nangyari. Pero sabi nila, mag-i-evacuate sila kasi sobrang lakas ng bagyo. Naalis na po ni Raymart yung ano, takbo sa bintana. Wala na. Wala na. Grabe ang linisin. Oh. At lumipas po ang magdamag, ayan, kinaumagahan, ito po yung naging sitwasyon sa labas. Update lang po, ika-4 days na ngayon na wala pa rin kuryente dito sa amin. Gawa nung pinsala ng bagyo. Ayan, pasensya na po kasi hinihika ako ngayon eh. Tapos, ang ginagamit lang namin pausok ay yung bomba. <clears throat> Hindi ako makapausok ng ayos kasi gawa nga ng wala pang ano, kuryente. Grabe po yung naperwisyo nung ano, nung Canoreco. Yung mga wire nila halos buong bayan. 4 na araw nang walang ano, kuryente. Ayan, spot.
<clears throat> Makikicharge lang po kami ng flashlight kasi si baby paggabi. Ayan, flashlight. Dilim pa nga po dito sa amin. 6 na ng hapon. Hindi ko alam, sabi daw 1 week daw na walang kuryente. 3 days pa. 3 days pa maintay. Yung mga kapatid ko po, nag-evacuate po sila kasi delikado dun sa amin kasi malapit po baga ang ilog doon. Ayan yung naging sitwasyon nila sa evacuation. Ayan si Bombay, si Madeline yan, sa bangko daw sila nakahiga. Kasi sobrang dami nang nag-evacuate nung araw na yun. Sabi ko po sa kanila, bago man lumakas yung bagyo, dapat mag-evacuate na sila kasi ang hirap kapag kasagsagan na ng bagyo, tsaka lang sila lilikas. One day po bago yung bagyo pumasok sa amin, nag-chat na ako kay Madeline tapos kay Kulot na sabi ko ay lumikas sila ng maaga kasi sobrang lakas daw ng bagyong tatama dito sa lugar namin. Kinontak ko na sila ng maaga kasi sigurado ako mawawala na ng kuryente, mawawala ng kontak, at nangyari na nga po. Buti po at sinunod naman ng dalawa. At kinaumagahan din po noon, bumalik din po sila sa bahay para maglinis kasi sobrang dami po ng kalat gawa ng bagyo. Tapos ayan, nakikita niyo po sa mga ilang larawan, yung mga nasalanta ng bagyo, yung pangyayari, ang daming natumbang puno. Halos buong bayan ng Daet dito sa amin, halos nawala ng supply ng kuryente. Dito nga po sa amin, isang linggo, 8 days na walang kuryente. Sama, doon naman po kina Kulot, 5 days ata po doon bago nagkakuryente. Sobrang dami pong naapektuhan, ang daming punong natumba dahil sa sobrang lakas ng hangin. Signal number 5 po kasi yung tumama sa amin. Ayan, kung nakikita niyo po sa ibang video, sobrang lakas ng hangin, as in, yung parang maririnig mo nagsisipol talaga. Yung yero nga po dito sa may bintana, talagang lumalagapak siya sa sobrang lakas. Ayan, yun po yung naging update ng bagyo dito sa amin. Sobrang lakas po kasi umabot siya ng super typhoon tapos signal number 5. Kaya na parang nabahala po ang lahat. Kahit nga po ako dito eh. Kinabahan kami habang rumaragasa yung hangin, naririnig mo yung ihip. Kasi nakakatakot baka biglang bumungkal yung bubong. Buti po baga kung wala akong newborn, hindi naman po namin pwede yan iragasa sa ulanan, sa lamig, at bawal pa po yan. Kaya yung kaba po sobra. Thankful na rin po kami kasi Safe kami lahat, pati yung mga tao sa kabila, sa kabilang bahay, sila Kulot. Ayan, nakapag-evacuate po sila. Thank God pa rin po kasi hindi tayo pinapabayaan ng Panginoon. Ayan. Kasama ko nga pala yung dalawa kong anak. Tulog sila parehas. Ayan, si panganay ko. Ayan, maghapon kami nun dito sa loob ng kwarto. Dito lang kami. Sobrang dilim nun. Tapos, inatake pa ako ng hika. Nagkataon pa na sumabay pa yung hika ko. Halos sobrang hingal ako nun. Hindi naman pwede akong pumunta sa ospital para magpausok kasi sobrang lakas na ng hangin tsaka walang magbabantay dun sa dalawa kong anak. Kaya ang ginawa ko, total yung nebulizer, hangin naman po yung sinusupply niya. Sabi ko, ba't di natin itry yung bomba ng palobo or yung bomba mismo, kasi hangin din naman ang sinusupply nun. Trinay namin, gumana naman po. Yun yung naging ano ko, naging sandalan ko nung time ng mga brownout na inaatake ako ng hika. Halos 5 days akong inaatake ng hika, tapos 8 days na walang kuryente, grabe. Hindi ako makatulog sa gabi, nakaupo lang, may inaalagaan pa akong bata. Sobrang hirap. Pero buti po ngayon, back to normal na. Kahapon lang nakakabalik yung kuryente. Pati po yung signal nawalan. Yung signal, naibalik na kaso mahina pa siya. Kaya hindi rin po ako makapag-upload. Pero ngayon, back to normal na ang lahat. Papasalamat tayo sa Panginoon kasi hindi niya tayo pinabayaan. Ayan. Maraming maraming salamat din po sa nanonood ng Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, thank you, thank you po sa inyong support. Hanggang dito na lang po and God bless.